Inanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ang nakatakdang power interruption sa ilang bahagi ng Isabela sa darating na ikadalawamput tatlo ng Agosto taong kasalukuyan mula alas sais trenta ng umaga hanggang alas, alas sais trenta ng gabi. Ayon sa N G C P, ang dahilan ng pansamantalang pagkawala ng kuryente ay upang maisakatuparan ang konstruksyon ng sixty-nine K V line para sa San Mariano Substation. Bahagi ito ng kanilang mga hakbang upang mapalakas ang serbisyo at mapabuti ang daloy ng kuryente sa probinsya. Sakop ng brownout ang mga bayan ng Naguilian, Benito Soliven at San Mariano. Apektado rin ang bahagi ng lungsod ng Ilagan, partikular ang Barangay Gayong-Gayong Sur. Pinayuhan ang mga residente na maghanda at mag-ingat dahil ang mga linya ay dapat ituring na laging may dalang kuryente para sa kaligtasan. Dagdag ng uh, N G C P, posible ring maibalik ng mas maaga ang supply ng kuryente kung matatapos ng mas mabilis ang mga gawain. Gayunpaman, ipinapaalala ng ahensya na ang pagbabalik ng kuryente ay maaaring gawin ng walang paunang abiso.
I F M News.